Guys, update all about Goblin Mine. Okay, ayan na. Welcome to Golden World na tayo. So, <laughs> ayan guys. Yung gold at saka yung GMG na mamamine natin dito is pwede na siyang i-exchange into ton guys, no? So, ayan yung <clears throat> ito yung presyohan niya guys, no? 10,000 GMG is equivalent into 0.5 ton. Okay. So, share ko lang itong video sa inyo para may idea kayo kung pagpatuloy nyo to sa pag-grind guys, no? So, medyo mahal yung upgrade niya dito. Maybe medyo parang gagastos talaga kayo, mag-invest talaga kayo dito para makapag-buy ng gold guys. Which is yung namamine kasi natin dito last time na silver is konti lang. So, konti lang yung nakuha natin na gold din. Kasi hindi naman tayo nakapag-start in season 0 na starting talaga. Okay, nasa mga dulo na tayo, gitna-gitna guys. Pero at least na-open natin yung level 7 at nakapag-mine tayo ng silver guys, ng konti. So, ayan. So, every tap nyo dito sa <clears throat> upgrade nyo guys is very important. Huwag magpa dalos-dalos sa pag-upgrade guys. Kasi nga, mahal yung upgrade niya. So, every upgrade mo dito is ano talaga siya, <laughs> counts talaga. Kasi meron akong gold kanina, mga almost 500 yata yon. So, hindi ko siya na ayos pag-upgrade guys. So, dito yung nauna ko doon sa capacity tsaka sa ano, sa <clears throat> tawag doon, hindi yung miner. Hindi yung miner yung nauna ko. Kasi kala ko pareha lang sila ng equivalent dito sa GMG tsaka sa gold. So, ayun. So, i-share ko to sa inyo para if ever kayo naman yung mag-upgrade dito is meron na kayong idea kung paano siya gagawin. Okay? So, ayan. First is, una mo talagang i-upgrade guys is yung mga miner guys. Okay? <clears throat> Ayan. Successful. Ayan guys. Okay, my God. Ilang gold na lang guys. Kasi kada upgrade mo dito ng miner guys is gold talaga yung bayad mo dito, no? So, ang mahal. Kita nyo, 2639. So, level 1 pa nga lang yan guys, no? Hindi pa tayo <laughs> nakaabot sa level 2. So, 10,000 GMG is equivalent into how many gold naman kaya? So, sige lang. A-update ko kayo dito. Mga maybe next day. Pag maiipon na natin into 10,000 GMG yung <clears throat> ano natin. So, ayan, hindi na siya free to earn. So maybe <laughs> parang in short, pay to earn na siya. So kasi ako nag-invest ako dito ng mga 1.1K para makapag additional ng gold guys, para ma-open ko itong mga miner dito. So ayan, upgrade pa natin. So ayan, hydraulic support level 3 natin. Kailangan mo siyang i-level 3 guys. So dito ka talaga mag-start ha, yung violet. Okay, kung saan na yung lalabas nyo sa tools. Si hydraulic daw yung, so level 3 daw guys, ito 15. Upgrade natin yan siya. Okay, max level na siya no. Pero yung gold natin guys, kita nyo naman, wala na, paubos na. Okay. Upgrade natin. At least tumataas konti, tataas konti lang yung ano natin, na daily na <clears throat> pagmamine dito ng GMG. So ito naman is required na naman niya si conveyor system level 2. 100 na lang yung coins natin guys. So punta ka na naman sa tools no. Si conveyor system level. Ayan na nga, max level na siya guys. Grabe yung mahal guys. Kada ano mo pati sa tools guys oh, is gold yung babayaran mo. So <laughs> ewan ko dito kung mga ilang days natin mababawi yung 1K natin dito na in-invest sa pagbuy ng gold. So update ko lang kayo guys ha. And few days. Hindi siguro few to guys kasi oh, ilang per hour naman is maka-earn tayo ng 123 na ano na, 123 na GMG. Pero ayun nga, habang <laughs> tumataas yung level dito guys, kita nyo naman yung price oh, ng gold. Allah, bakit yun ang ano ko? Ano, max level na. Okay. Dapat kasi worker ka, miner ka. Kamali na naman ako dun. So, at least, my God, 12 na lang. <laughs> We aren't wealthy enough yet. Wala na guys. Hindi na open lahat yung ano. Slot. Ilan lang oh. Okay, 168 per hour lang yung pwede natin ma-earn dito. Okay. Yan lang. So sa referral dito guys is wala pang nakalagay. Maybe yung kung sino yung na-invite mo last time sa ano Bronze World is yun na yun. So babush.